Sa tao dito kang dadaan.
Dito, oh. Mas malapit ito.
Malapit ko. Oh.
Ito na to, itong ano to.
Alam ko yan eh. Yan yung sabi niya.
Exploring the farms in Samal, Bataan.
Sayang itong saging niya.
Mga November siguro, ah, ano na siguro.
Oh, ito, yun lang kagandahan, mabilis.
Oh, daming saging, bagong tanim.
Dati ang daan dyan. Pagilid na yan.
Mm, bagong tanim.
Ang dami. Sa Orion, pagka nagka-budget ako, ganyan din ang mangyayari. Dami ng ano.
Pagkuhan nga, palinisan ko yung lupa doon. Eh.
Hmm. Eh, madali mo yan. Kita mo yan, may uling. Oh.
Eh, may nagmamawer.
Oh, yan, yan. Oh, ilang hektarya na gamit. Pag umano yan, linggo-linggo. Oh. Oh.
Daming saging.
Yung sinabi ni Papa mong andito sila Kiram, alam ko na kagad din tinanim na nila eh.
Plantation.
Hmm. Alam, alam ko na kung saan sila nagtanim eh.
Ah, di ba?
Huh!
Ito yung mansion dito.
Ito ang pahingahan. May duyan. Sarap. Sulit ang kwan.
Yan. Pagka nakabuselto ko sa <laughs>
Nandito kami sa
Grabe. Ganyan kasipag mga tao rito. Oh, high-tech na talaga. Isipin mo, dati kami, itak lang ang gamit namin yan. Ngayon, mower na oh.
Videoin mo nga yan kung gaano kakapal yung tinikta na yan.
Woo! Dati, itak lang yan. Ito yung farm manager. <laughs> Ay, farm manager oh. Sa Bisaya pala ha. <laughs> Ayan oh. Akala mo ah, Bisaya pala to. Ay.
Tagal mayari kasi.
Buhay sa ka.